Sa ngalan ng kita, kitang marangal, di alintana ang pagod at hirap. Puso ay puno ng pagsisikap na maipakita ang halaga ng buhay na kumikita sa mabuting paraan. Lalo't para sa mga mahal sa buhay na mahalagang inspirasyong tunay para kumita ng kitang marangal. Para kumita ng kitang marangal, ginagamit ang lakas at kakayahan sa pagtatrabaho ng may katapatan at ng may pag-asang makakamtan ang bunga ng kasipagang lalasapin ang buong sarap at ng may maligayang pasasalamat sa dakilang Panginoong Maykapal dahil kumita ng kitang marangal. Dahil kumita ng kitang marangal, taglay sa puso ang mga ngiti ng isang may dignidad sa sariling sinasabuhay ang kahalagahang tunay ng pinaghirapang kita. Kitang marangal. Kitang marangal. Kitang marangal.